Isinapubliko na po ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno ang kanyang S A L N o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Pero may dalawang bersyon ito. Ang idineklara niyang net worth sa original version mas mababa kesa sa corrected version. Ayon sa isang eksperto, hindi naman daw ito dapat bigyan ng malisya dahil pinapayagan naman ang pagtatama ng entries sa S A L N. Live mula sa Quezon City, may report si Ruth Cabal. Ruth?
Jessica, tulad nga ng kanyang pangako, inilabas na ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno yung kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N. Pero ang Korte Suprema, dalawang bersyon nito ang nai-release. Sabi ni Sereno, inilabas niya o isinapubliko niya ang kanyang S A L N ng walang kondisyon. Meron kasing mga guidelines ang Korte Suprema at kailangan pang maaprubahan ng en banc ang pagre-release ng mga S A L N. eighteen point zero two nine million pesos ang dineklarang total net worth ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno noong twenty eleven. Mas mataas kumpara sa seventeen point seven million pesos noong twenty ten. Lima ang deklarado niyang real property, tatlong house and lot, isang memorial lot at isang lote sa Filinvest. Ang kanyang mga sasakyan, isang Toyota Altis, Corolla at Mitsubishi Lancer. Ang pera niya sa bangko nasa one point one eight five million pesos. Walang foreign currency deposit na nakadeklara. May mahigit tatlong milyong piso daw siyang receivables, one point two million pesos ang investments at two point two million pesos na halaga ng stocks. Pero hindi kasama sa pinamigay sa media ang breakdown ng mga ito. May tinala rin siyang alahas at librong aabot sa three hundred thousand pesos, appliances, computers, furniture at fixtures na aabot sa isang milyong piso. At mga damit, sapatos, gadgets na aabot sa three hundred fifty thousand pesos. Sabi ni Sereno, kasama na raw sa kanyang S A L N ang kanyang naipon mula sa kinita ng magsilbing isa sa mga abogado ng gobyerno sa kaso nito sa N A I A three mula two thousand three hanggang two thousand eight. Pagdating sa liabilities, nasa mahigit isang milyon ang utang ni Sereno sa bangko at iba pang bayarin. Ang asawa ni Sereno, Executive Director sa Association of Petrochemical Manufacturers of the Philippines. Pero lumalabas ang S A L N na ito may mga corrections na. Sa orihinal na sinumite ni Sereno, mas mababa ang una niyang dineklarang net worth na seventeen point nine eight million pesos. Mas mababa ang unang dineklara niyang hawak na shares of stocks. Wala rin siya noong unang dineklarang mga alahas, appliances, damit at gadgets. Paglilinaw ni Sereno, pinayagan daw ng Supreme Court en banc ang pagtatama sa mga S A L N ng mga mahistrado. Sabi ni U P Law Professor Rowena Daroy Morales, hindi raw dapat malisyahan ang dalawang bersyon ng S A L N ni Sereno. Bukod sa pinapayagan naman daw sa batas na itama ang S A L N, ang unang inilabas raw na S A L N ni Sereno, hindi naman nakanotaryo.
The point is, people make mistakes. Mm-hmm. And it's possible that when she, um, she submitted uh, a S A L N, eh may nasamang draft. Kaya lang natin binibigyan ng pansin to. And number one, eh nasa limelight ang Supreme Court ngayon. Mas lalong nasa limelight si Justice Sereno. At mas lalong-lalong nasa limelight si Justice Sereno, maliban sa bagong appointment, eh dahil she will be there for eighteen years. At mas lalong-lalong-lalong, ikaapat, no, na nasa limelight siya is if the appointment was unexpected by a lot of sectors.
Para naman sa Philippine Center for Investigative Journalism o P C I J, magandang simula na raw ang paglalabas ni Sereno at ng mga mahistrado ng Korte Suprema ng kanilang mga S A L N. Pero dapat din daw isapubliko ang mga lumang S A L N ng mga mahistrado.
Pag nakita mo yung series ng S A L Ns na final, dito mo makikita kung meron bang movement of fortune, may pumasok ba or may lumabas na pera. Pwede mong i-check kung meron bang non-disclosure, meron bang uh, understatement, meron bang possible conflict of interest with regards to uh, her business interests.
Jessica, doon sa opisyal na pahayag na inilabas ng Korte Suprema, pinaliwanag lamang nito yung pagkakaiba ng dalawang bersyon nitong S A L N na nirelease nila ni Sereno, pero wala talagang further details kung bakit nagkaroon ng revisions or corrections. Jessica.
Okay, ulitin lang natin, Ruth, no? It, it is allowed by law na itama o i-correct ang S A L N. But then again, because nga sabi ni uh, Attorney Morales mismo, eh nakafocus ngayon ang atensyon kay Chief Justice Sereno, especially dahil din dun sa circumstances ng pagkakaalis dun sa kanyang uh, predecessor, si Chief Justice Corona, no? I think valid din na tinatanong, bakit may corrections? Bakit may corrected version at may original version?
Tama, Jessica. Kaya lang nga, dun sa nabanggit ko na yung nilabas ng uh, statement ng Supreme Court ay very limited lang yung kanilang impormasyon na binigay. At sinabi, alam naman natin na sinabi na rin ni Sereno na hindi siya magpapa-unlock ng interviews. But as far as the corrections are concerned, nasa I R R talaga or implementing rules talaga ng batas tungkol sa S A L N na meron silang review and compliance procedures. Halimbawa, nire-review yan kung may mga nakaligtaan na mga, kunyari may blank spaces dun sa form o kaya sakaling may nakita yung mga nagre-review ng committee na may hindi na ideklara. Kasi nakita natin dun sa dalawang magkaiba na, na S A L N forms nitong si Justice Sereno, no? Uh, mas detalyado yung pangalawa. Katulad siya, naglagay siya ng clothing, yung mga furniture niya na hindi natin nakita doon sa una niyang form. So posibleng kaya nagkaroon ng revisions dyan ay dahil nga mas uh, ginawa niya lang detailed yung pagdedeklara ng kanyang assets, Jessica.
Okay, pero tumaas yung, uh, yung kanyang net worth eh.
Tama, Jessica. Uh, kasi may iba-ibang computations dyan. Although, yung part ng cash and investments at yung mga pera niya sa bangko, hindi na bago yung dun sa una at dun sa pangalawang S A L N na nirelease. Isang natatandaan ko na medyo nabago dyan, nawala yung home improvement, parang more than a million pesos, na nandun sa una at hindi na na nakadeklara sa pangalawa. Yun lang yung uh, naalala ko na medyo substantial na nakita kong amount na diferensya dyan. Tapos, may iba naman din na nadagdagan doon sa assets niya, like yung binanggit natin kanina na clothing or even the gadgets, Jessica.
Okay, Ruth, while um, maganda ang pagtanggap dun sa binanggit ni Chief Justice Sereno na Code of uh, Dignified Silence o hindi na raw siya magpapa-interview sa media, eh, pagka may mga tanong tayong ganito, I think uh, very important din na merong uh, nag-explain man lang kasi we know that there's uh, there was a correction made in her S A L N, but we don't know why. Kung ayaw niyang magsalita, meron namang spokesman ang uh, Supreme Court, I suppose.
Tama, Jessica. Nitong mga huling araw na gumagawa tayo ng storya tungkol dito sa S A L N, no, kinokontak naman natin si Attorney Guerra. No? Kaya lang ang sinasabi niya, sa ngayon ay hindi pa siya authorized na magbigay ng kahit anong statement dito. At base naman dun sa huling statement ni Chief Justice Sereno, diba sinabi niya pa na she is set to meet pa lang with the different departments of the Supreme Court kung paano magiging mas madali na makapaglabas ng impormasyon para sa media.
Okay, let me butt in, Ruth, kasi importante itong tanong na ito.
Yeah.
Kasi I'm sure uh, yung uh, kampo ni Corona will be uh, will want to know, no? Bakit si Chief Justice Sereno allowed to correct her S A L N? She was allowed to correct her S A L N. Bakit hindi binigyan ng uh, ganyang uh, chance si Chief Justice Corona imbes eh, na impeach siya?
Uh, from what I remember doon sa mga uh, dumaan doon sa impeachment hearing, no, kasi ang ang explanation nila, kunyari, it was not declared for this certain year, pero it appeared in the following year.
Mm-hmm.
Meron silang mga ganong explanation with regards to the properties, Jessica. At sinasabi nila na yung ibang room for correction naman ay decision naman yan of whoever is in charge. At ang alam ko kasi parang naging issue dati na yung Chief Justice ay in charge doon sa mga review and correction of the, the S A L Ns of those under him, yung mga ibang justices and the judges, or sa buong judiciary. Pero ang sinasabi nga nila, eh, who will check the Supreme uh, the Chief Justice himself, no? Ang sinasabi nila, court administrator nga daw yung in charge dyan, Jessica.
Okay. Okay, maraming salamat, Ruth Cabal.